Oh, yan, sa kapay nyo. Nakakit na sa bangka namin kasi wala yung may-ari. <laughs>
Ah, wala na. Wala na.
What is up mga katunying? Another day, another vlog. At syempre, welcome back sa ating YouTube channel. At nandito na naman tayo para manguha ng ating pangulam. Basang-basa tayo gawa ng tinulungan natin <laughs> yung ano, yung namimingwit na Taiwanese dahil sumabit yung kanyang pamingwit.
Taiwanese.
Kaso hindi natin nakuha. Kaya ngayon naginiginaw tayo, pero laban pa rin.
Laban. Laban!
Kaya tara mga katunying, maglambat na tayo para hindi tayo gaanong mababad. Let's G!
Oo. Parang maganda yan ah. Ganda pa ng lambat na yan.
Ang hangin!
G! Sabi ko sa'yo, mahirapan ka dyan eh. Doon sa kabila, magandang buka. Akyat tayo dyan sa taas, gusto mo? Dyan.
Pwede pa yan?
Oo. Pwede. Uy, meron oh.
Uy, meron!
Oh, oh, oh. Oh. Di ba?
Uy, ang dami!
Ang dami. Sabi ko sa'yo eh. Marami, marami.
Meron pa rin pala kahit na gano'n nga.
Oo. Kadami si Tunying oh. Lalo na pag nandun tayo sa taas ng bangka.
Yung mga namimingwit kanina pa doon. Hindi na kumuha. Mas madalang tayo.
Yun oh.
Sarap pa bangat eh. Namiss ko yung banat ah.
Kakamiss din eh.
Gulay.
Gulay. Yun oh. Ay, aray ko! Ano naman niya? Aray ko! Nasasaktan ka pa naman, nasasaktan din ako. <laughs> Tara, eh ano, doon tayo sa gitna. Punta na tayo doon. Para mabilis. Para kahit tatlong hagis lang kung punuan yung makukuha mo eh. Tara, tara, tara. Punta tayo sa bangka. Hindi, okay lang yan. Magsinigawan tayo. Sorry!
Sorry na po.
Sorry na po. Basta, oh, mukhang malalim. Ano? Kaya mo?
Malalim.
Malalim, oh, maghagis ka na lang dito. Ang lamig, putik.
Doon tayo sa kabilang bangka, bossing. Wait lang. Sige. Sige, mo muna dyan. Sakali. Meron tayong mahuli dyan. Hindi, meron dyan. Marami talaga yan kasi malalim pa yan eh. Sigurado, tiba-tiba tayo ng sea bream dito mamaya, bossing. Pag ano.
Ito, punit ba to?
Ha? Oo, punit yan. Yan, ha, ha, ha. Diyan. Sa lagpas yan. Sige. Sige pa, sige pa. Sige. Ikembot mo. Ikembot mo through the net. Yun!
Laki pa ng lambat.
Doon tayo dumaan, bossing. Oh. Uy! Uy, meron! Nagpakita na. Ay, wala. Ay, meron, meron, meron. Ayun, ayun. Isa, dalawa. Dalawa.
Uy na to, basta meron.
Oo, ah.
Ano?
Dalawa yung nahuli ni Tonying. Malamig nga lang talaga. My God. Kaya mo bang lumangoy doon? Doon maganda maghagis dyan. Alam mo, dyan maganda.
Kaya ko kung walang dala.
Ha?
Kaya ko kung walang dala.
Sundan lang po natin si Tonying. Dahil, yun yun, tumatakbo ko. Yun! Doon tayo sa taas na. Tayo sa taas na. Huh? Taas ng bangka. Meron, meron. Tayo kayo natin. Ano ito? Wala. Tayo.
Pwede kong hagisan dyan sa ano.
Ha? Biglain.
Sana mapasok.
Oo, kaya tayo pa naman dyan. Nakita mo na mamaya, may dala-dala na silang mga makina dito.
Sasama tayo. Doon tayo maglambat sa gitna.
Oo. Oo, ah, pwede. Sige! Hagis!
Sama ka, bigyan na lang natin ng pang-ihaw.
Ha?
Tapos binigay natin uling.
Sige.
Sana. Sabit pa.
Nauuna yung taas eh.
Ano, meron? Meron. Wala. Meron? Asan? Isa.
Sa gilid siya.
Diyan mo agisan, no? Ah, nakakahilo yung bangka. Gusto mo dyan tayo. Maganda rin. Salubungin natin yung mga... Oh, wala na. Wala na. Uy! Bumalik ka. Diyan na tayo. Pag ganun tayo. Binulab ko yung... Huwag mo siyang lakasan kasi naihahangin lang siya. Meron? Wala. Ah. Meron pa rin, dalawa. Dito, dito. Uy! Ano yun? Gulat ako dun ah. Meron? Wala pa. Ayan oh! Ang laki oh! Oh, baka malaking banak yan. Oo, ayun, ulo. Yun, ayos. Ba. Dami yan. Sinalay ko pa eh. Ayun! Ang dami! O yun! 5, 10. Hindi na. Oh, tagal mo. Ayan. Ingat sa kalam. Ganyan ang mga good size. Pangpaksiw. Pangat. Pangat sa malunggay.
Pangat sa gata. Hello? Wow.
Pagkawala mo na itong pag-mas. Ha.
Meron na naman?
Oh.
Saan na? Alis ka na.
Hmm.
Meron ba ba? Wala na.
Wala na.
Effective nung
<laughs> Oh, maganda yan, mga. Oh.
Ang napakadami ng mga
Punta mo isa para pumunta na tayo dito. Punta na tayo. Punta na tayo. O yun! Ang lalaki yun. Ang nakadami kami. Oh, di ba? Ganda ng hagis. Oy!
Yun!
Ano yun?
Ano yun?
Luto kaya yun?
Ito yata.
Hmm?
Baka ito.
Medyo against the... Meron? Walang talad dyan. Mga dansa. Dansa.
Oh.
Ayun, isa, dalawa. Isang malaki. Marami dun.
Ano?
Pakawalan mo na yan. Mali. Marami pala. Nakaapat ka, apat pala oh.
Ano?
Maliliit nga lang.
Hindi, pakawalan na natin yun.
Pakawalan mo na yung mga maliliit. Kay anak nga ko na ti ko. Gina.
At yung mga kapatid na yun, ito na yung aming buhay. Yan. Kaya tumatas na yung tubig mga kapatid.
Eh, mag-ingat po kayo.
Bye-bye.